Puta, nagaya ka sa akin. Ano ko lang, tako tamaan mo yan.
Aba, pakalayo naman ito.
Wala nang
Pare, papunas nga ako. Talaga namang naglalagkit yung tawa ko sa akong magandang ito eh.
Pekto sa mo. Parang sablay.
parang namimitas.
Break!
Yeah. Pare, saan mong gusto mong dali kong bato?
<laughs>
Kulang pa eh. Pare, gusto mo dito?
Oo, oh, no, oh.
Wala, wala tayong ano, saan ba gusto mo? Sa kabila. Oo. Diyan.
Tanda mo, tanda mo.
Diyan, gusto mo?
<laughs> Di ba palagay?
Saan?
Sa kabila na lang.
Diyan lang sa kabila. Saan dyan?
Tanda mo kung saan nilalagay pumato.
Udong, tanda mo daw kung saan ilalagay.
Bawal yan! Bawal yan!
<laughs> Hindi ka tanda mo eh, para makakantsaw ko eh.
Ilalim lang, ilalim. Dito mo padadaan.
Ay, puta na binangga pare. Dapat doon lang talaga yun eh. Huwag natin pabandahin. Masyadong banda eh. Oh, hindi kasya oh. Magaling talaga akong gumawa ng ano. Saan parang gusto mong bato? Dito.
<laughs> Tulak lang.
Kabila. O dito lang, dito lang.
Yan, dito.
Yan. Sige, sige, sige.
Huwag mo papatamahin sa G's. Ay, hindi talaga tatama yan.
Ay, sorry pare. Kinis-kiss.
Para tayo namimita.
Ang lakas eh.
Wawa na naman yun.
Dito lang soft drinks. Ay na, sista.
Ano yan?
Hindi pa tapos, hindi pa tapos.
Oh, sera.
Oo.
Ingatan nyo.
Ingatan niyo.
Ingatan nyo. Saan gusto ko ba to?
Puta, scratch. Saan mo pare gusto bato? Yan, sa likod niya na.
<laughs>
Yan.
Patay ka dyan.
Oo.
Ay, puta pare, sorry.
Okay na.
Mahina. <laughs> Pare, di ba? Kailangan mga, kailangan, kailangan tinan mo dapat ang angle eh. Doon sa pupunta ang bato eh. Pabor, pabor yan oh. Mga tira. Oh, di ba? Ay, pabor, pabor. Pare, dito na lang ha.
Hindi, dito. Pwede na yan. Right side.
Ah, dito na yan. Sige, sige, sige.
Ingatan baka sa butas ng side pumunta.
Baka umi-scratch. Ang nipis pa ng tinama. Malakas. Ay, yung buti na kontra ng konti. Sobra na sana.
Puta pare, malakas yun. Kaya mo na. Hindi na yan. Dog, wait na, one zero.
Oh, pwede lang yun.
<laughs>
Ang lakas naman ng bigay ko ngayon. Talaga namang, wala talaga akong panahon tao ito eh.
Naubos ang kalaban natin, pare.
<laughs> Ubo! Ubo! Sampan tubo!
Asan yung pang-break?
Ito, ito, ito. Ito na lang, papabigat na naman.
Dahil mo na, tama naman, magkakatawa, magkakatakot ka na ngayon. Nakaubos ka ng mula. Mula, ano, mula dos hanggang ano.
Hindi pa kami nakibo.
Yo.
Nakatira na kami. Yari kayo.
Malakas din pa ako sa hindi Kuya Rocky.
Ramil, tirahin na na nga natin yan.
Yeah! Pag hindi mo nahulog, tapos na ito.
O, paano?
Ah.
Paano?
Isa.
Ay, naku, Rudy. Ay, natawag ah.
Okay na.
Sino yan?
Naka-video ka pala.
Saan yung pang
Ibangga mo! Ay, putang umita pa.
<laughs>
Ano pare, huwag na natin itong patirahin.
Dito pa rin lagay na.
Ah. Dapat di mo na pumunta ito.
Ganda.
Ay, siya.
Ayan, wala hulog.
Next tama.
Ah, tara rito.
Ito, ito. Oh.
Ikaw na ba sunod dyan?
Tara na, oh.
Oo, oh, kaya sunod.
Oh, pumunta ka talaga.
Kaya huwag kang ma sa akin talagang.
Ay, look, hindi mo na, look.
Ang lakas naman ng aking ano. Hindi naman talaga. Dapat ay bagsak lang. Dapat ay pala yung bagsak lang dito. Tama dito, ano? Kanina, ano?
Wala, bilangin ko yan. Ay, nako.
Ha, ha! Sinasabi ko na. Pre, gusto mo na side ball? Side ball.
Ito tama na dito.
Hina niya, pare ko.
Ay, oh!
Hina niya.
Ay!
Tanggal talaga naman.
Wala makasunod dyan.
Boss,
Pre.
tablayan mo pa.
Pre. Ano ba kasunod?
Ah, ikaw na. Hina ng tinama. Ulo.
Natawag. May natawag ah.
Dapat pala hindi naksa... Ay! Ay! Nako! Nako!
Hindi ako nakasubo.
El Favorites! Kaya ito, tapos na ito.
Eh, putak na naman yan layo. Ang tama.
Paktay ka diha.
Kapal naman ang pagkakatama ko.